Hi for today's vlog. Ayan si daddy ko. Kakain kami ng dalawa. Baka patatlo tong kain.
Hmm? Ba?
Kasi panghapon.
Hmm.
Tanghali. Gabi.
Uh, yo, what's up mga ka-idol? For today's video, di na kami kakain sa aming munting kubo.
Hindi, wala akong kanin.
Yan, meron pa rin.
Oh, Elise, kain na ikaw.
Ayaw mo na kumain, wala daw hotdog.
Bakit?
Hmm.
Arte-arte.
Yan. Yung kubo, kalira ng bagyong Christine.
Pag yun liya. Nandiyan.
Oh, yan. Bali dito kami kakain.
Ah?
Wala, hotdog. Isda na lang.
Ayaw. Tayo na lang kumain.
Ayan. Nag-iinarte pa.
Ayoko na.
Oh, oh.
Ayoko na.
Oh, yan. Sa tabing dagat, malapit. Oh.
Ay, ito po.
Ayoko na kumain.
Ginagawa pa lang aming kubo.
Sabi nga ako din eh.
Kumain.
Oh.
Huli ko na rin.
Okay, susubukan ko na lang si Elise. Aray.
Ito nga ito.
Sinaing na isda. Sa gulay.
Ah.
Doon kami nagluto. Oh. Simpleng buhay sa probinsya, mga ka-idol.
Daddy, hotdog.
Oh. Aray na laang ang tabing dagat.
Daddy.
Ay, sarap kumain din eh. Oh. Tapos may duyan pa. Oh, yan. Duyan pa si Elise. Oh. Aray, bagong ginawa. Lagay namin ng lambat. Gawa, yung lambat namin iba ay
Daddy. Naluluto ng hotdog.
nadala. Oh. Diyan, nandiyan ako ba?
Daddy na.
Yan, oh.
Vlog.
Tara, kain muna tayo.
Vlog. Bye. Ha.
Oh, yan, mga ka-idol, kain na kayo. Yun kami. Ng aking anak. Hmm.
Daddy stop.
Balat alat ng
Yan, mama sipa. Hmm. Laing isda plus gulay na kuwan. Ano ga? Laing. Hmm.
Sama sa ngayon.
Iwas. Kawam.
maalat na.
Suwa.
Oh.
Ah.
Yan. Huwag mo ilaglag ang sarap kumain sa tabing dagat. Hmm.
Masarap ang sinarap mo sa bahay.
Fresh. Bitin ang kanin namin. Si Ilis. Isda at gulay. Hmm.
Mm.
Eh, yun. Ayos na rin.
Kanina naiyak si hotdog. So natikman na rin. Yeah.
Naalap.
Bitin sa anin. Hindi nagsaing.
Hindi, ang laing hindi naalap.
Yan mga ka-idol. Kakain ulit kami.
Apa,
At nabitin kami kanina. Yan, oh, si Elis. Luto na aming kanin.
Ang inay.
No, Elis.
Ang kaya ko magama.
Oh, yan. Kakain na uli.
Hindi niyo kumakara.
hi for today's vlog. Ayan si daddy ko. Kakain kami ng dalawa.
Di ba tatapos?
Dito ko muna ilalagay yung cellphone. Kasi kakain kami ni daddy. Daddy, lagyan mo gulay.
Kanin mo. Ano ka doon?
Lolo malat.
Salita ka. Yung patay mo.
Hi! Punta kami dito sa kubo. Pawalang uwi na uwi. At ako kasi kami.
Off muna.
Eat muna kami.
Off muna, off. Yun.
Patapos na din kami. Tingnan niyo.
Ito na. Ang ulam at kanin.
Mayroon pang iba. Kainin namin.
Oh.
Buha sa inyo.
Yun. Excuse me.
Eh, thank you Lord.
Thank you, Lord. Busog. Kami.
Sarap naman ko. Pampatapos na pala kami.
Naubos namin pa dalawang kain na rin.
Patatlong kain na kami mamaya.
Dahil nabitin kami kanina.
Baka patatlo tong kain.
Hmm?
Kasi panghapon, tanghali, gabi.
Hmm. Uh,
Kain tayong kain pa mapusog.
isda plus laing, ulam. Inam.
Ito pala ay masarap sa buong mundo.
Hmm.
Da, da, da.
Laing na isda.
Da, bakit ito sa inyo? Tingnan nga po. Pati ito, naubos na namin. Wala nang natira. Ito, meron pa yan. Kaso, ito lang din. Nung gulay, naubos na namin. Kaso, ang sarap ng gulay.
Ano? Ang inay naman ang kakain mamaya, mga ka-idol.
Bibidyo namin siya.
Uh, bye-bye. God bless. Sabihin mo. Ah, paalam ka na.
Oh my God bless. Ah.
See you sa next video.
Ah. Yeah.